Aakalain na customer lang sa grocery store ang dalawang lalaki na nakunan sa CCTV sa barangay San Antonio, Quezon City. Pero masdan ang lalaki nakatakip ang bibig. Bigla siyang naglabas ng baril at itinutok ito sa cashier. Ang isa pang lalaki nakasuot ng gray na jacket, naglabas naman ng patalim. Bahagyang napatras ang cashier. Ilang saglit pa umambang sasaktan ng isa sa mga lalaki ang cashier. Doon na kinuha ng cashier ang pera sa kaha at iniabot ito sa lalaki. Mabilis na tumakas ang dalawa tangay ang ninakaw na 28,000 pesos nakita ng grocery store. Sa follow-up operation ng pulisya, unang naaresto ang 20 anyos sa lalaki na nagsilbing lookout. Ayon sa pulisya, dating empleyado ng grocery store ang suspect. Nabawi sa kanya ang mga damit ng dalawang lalaki nakita sa CCTV. Kalaunan naaresto ang dalawang nang holdup, 23 anyos at 17 anyos. Nakuha sa kanila ang isang replika ng baril at bahagi ng ninakaw na pera na aabot sa 13,200 pesos.
Nilapitan kami ng parking boy. Ay informa kami na allegedly yung dating empleyado ng grocery store na si alias Kenneth ay kausap yung dalawa bago pumasok dun sa grocery store at nag-announce ng holdup.
Sa investigasyon ng pulisya, lumalabas na inside job ang nangyari at ang mastermind umano, ang cashier. Hinuli ang 21 anyos sa lalaking cashier na magpipitong buwan pa lang daw nagtatrabaho roon. Bahagi raw ito ng tinatawag na holdup me modus.
Allegedly, ano, nag-text itong kahero na pumasok na kayo, wala nang tao. So, yun. Kaya tinugarin siya na siyang parang siya nagplano ng lahat. Actually, magkakaibigan sila, magkakakilala sila.
Itinurn over ang menor de edad sa Molave Youth Home. Ang tatlo pang sospek nakakulong ngayon sa Masambong Police Station. Aminado sila sa nagawang krimen.
Nasa labas lang po ako, nag-aantay lang po ako. Kumbaga parang lookout po ako doon sa labas. Financial need po kasi, mga expenses po.
Wala naman po, inaamin ko rin naman po total gawa nga rin po ng pangangailangan po talaga kaya ko po nagawa yung mga gano'ng bagay. Ano lang po yun, pellet gun lang po yun.
Hindi ko naman po kailangan pagtanggol yung sarili ko kasi aminado naman po ako sa nagawa kong kasalanan. Tulad ng karamihan, nabiktima lang po ako ng kahirapan.
Sinampahan na ang mga sospek ng reklamong robbery. Ang 23 anyos sa sospek may karagdagang reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.